Wow.
Hi guys, magandang gabi po. Kain po tayo ng hapunan. Flex ko lang yung aming <laughs> simpleng hapunan. Ayan po ang aming ulam, adobong manok. Ayan, thank you Lord sa pagkain. So, welcome guys sa aking mini vlog. Ayan po, flex ko lang yung aking ganap kanina. No, pumunta po kami kanina sa bayan kasama ko ang aking anak. Siya po ang nag-drive. So, ayan po, namili po kami dahil wala na pong laman ang aking maliit na tindahan. So, ayan, namili po kami, naggrocery po ako ng konti kasi konti lang po yung ating pambili, yung ating budget para sa grocery. Ayan. So, dito po ako na side, bibili po ako dito ng, ay kukuha po ako ng chichirya. Ayan. So, pag konti lang yung ating pera, no, ang tagal nating ano, mamili, ang tagal nating makalabas <laughs> dahil iniisip natin kung ano, <laughs> baka magkulang yung ating pera pang bayad sa counter. Ayan. So, parang <laughs> pupulot ka na hindi. Ganun talaga pag yung kukunti lang yung ating dalang pera, no? So, ang tagal nating maka-decide. Ayan. So, kumuha po ako ng dalawang sabon. Ayan. So, dyan iniisip ko kung kukuha pa ba ako ng powder. So, <laughs> ayan. So, ayan na po yung aking kinuha. Kukunti lang po. Ayan na po, tapos na po ako doon sa loob. Nakapunta na po kami dito sa isang bilihan ng mga damit at mga sapatos. Ayan, kasi naghahanap po kami ng pangregalo sa kanilang Christmas party. So, ayan. Nagtitingin-tingin yung aking anak at ako nagmodel-model sa akong kadali diri, mga bay. Thank you for watching. Nakabili kami dyan ng kanyang tsinelas at pangregalo po sa kanilang Christmas party. Yan lang aking for today's video.